Isang grupo ng mga tao ang kumuha sa isang bata na isa palang halimaw. Tungkol ito sa magkakaibang tao na binayaran para gumawa ng isang masamang bagay. Ito ay ang pagkuha sa isang batang babae na anak ng isang napakayaman na tao at ipapalit siya sa halagang $50 million. Pagkuha nila doon sa may bata, kinailangan muna nila siyang bantayan ng isang buong gabi sa isang malaking mansyon na mukha lang madali pero hindi pala. Dahil maya-maya lang magugulat sila nang may umatake sa kanila at isa-isa silang bawian ng buhay. At malalaman nila ito pala yung batang babae na kinuha nila na isa palang vampira at anak ni Dracula. Kaya naman sa mga susunod na oras, kakailanganin nila makapagtago at makatakas doon sa batang vampira hanggang sa makaligtas sila. Title ng movie, Abigail 2024. Unahan ko na kayo, oo, may sipon ako ngayon. <laughs> Balik tayo doon sa may movie, oo, nagbabalerina dito yung batang vampira, kaya mas magaling siyang tumambling, bumabale-balentong siya, tapos lumilipad pa siya para atakihin yung mga taong kumuha sa kanya. Kaya expect nyo ng maraming mga habulan tsaka mga madugong scene dito. Nakakatawa yung tagline ng movie na to eh. Children can be such monsters. Parang ito yung sinasabi ng mga magulang natin pag nagagalit, demonyo naman itong batang to, pero this time, demonyo talaga siya. Hindi ko pa napapanood yung Megan, pero feeling ko same vibes lang sila based doon sa may trailer na pinaghalo nila yung horror and comedy. Scene din dito na sumasayaw yung batang vampira at yung isa pang character, hindi ko alam kung bakit. Nakakatawa and creepy lang din yung nagbabali yung bata tapos meron siyang hawak-hawak na isang katawan na walang. <laughs> Nakakatawa din dito na tinanong nila kung ano daw ba klaseng vampira yung kalaban nila, like sa True Blood ba, Vampire Diaries, or Twilight. And valid naman yung question niya. Kasi parang sa zombie lang yan eh. Kung yung zombie sa The Walking Dead, di lang ako na magkatotoo yun eh. Pero kung zombie sa The Last of Us or 28 Weeks Later, wag na lang. Maganda pa sa premise and plot ng movie na to, since masasama naman yung ginawa nila, isusupport mo yung batang vampira na mahuli silang lahat. <laughs> Kumbaga, deserve naman nila in some way. Nakakatuwa din silang makita na takot na takot doon sa may batang vampira, tapos may dala-dala pa sila mga sibuyas para doon sa may bata habang hinahabol sila doon sa buong bahay. Medyo hulaan ko yung twist nito, feeling ko yung pinagawa sa kanila, ginamit lang yon pang set up sa kanila. Kumbaga para mapapunta sila doon sa may bahay at para ipakain doon sa batang vampira. Ayun talaga yung main goal nila. Ang mga gumawa nito ang gumawa din sa Ready or Not and Scream 6, so alam niyo na kung anong klaseng horror, thriller, suspense movie yung makikita nyo dito. In terms of cast, nandito rin si Gus and Edgar from Breaking Bad and The Boys. Kasama niya rin dito sila Alisha Weir, Melissa Barrera, Dan Stevens, Kathryn Newton, and Angus Cloud. Ito ang isa sa mga pinakahuling movie ni Angus Cloud before siya nawala, kaya maraming fans niya yung talagang nag-aabang nito. So yun lang, again ang title Abigail, and abangan natin sa mga sinehan on April 19, 2024.